Hindi ito isang kwento na tulad ng iba. Totoo, may simula ito. May magkakapatid, may sumpa, may isang mangkukulam, at oo, may dragon pa. Pero ang wakas? Ang wakas, kayo ang magpapasya. Ang ilan ay magsasabing ito ay matamis. Ang iba naman ay malungkot. Baka naman ito ay basta totoo lang. Ngunit gaya ng lahat ng alamat, nagsisimula rin ito sa noong unang panahon, tatlong magkakapatid, magkakamukha, ipinanganak sa iisang araw, ngunit pinaghiwalay sa parehong gabi dahil sa isang babaeng tinatawag na ginang baliw sa utak. Isang mangkukulam, o iyon ang sabi niya. Isang kakaibang babae, sadyang nakadamit ng walang ayos at palaging bumubulong ng mga salitang walang kahulugan. Nagsusuot siya ng salamin na walang lente, may hawak na di nakikitang kwaderno, at sinasabing kaya niyang basahin ang mga panaginip. May ilan na nagsasabing siya raw mismo ang sumusulat ng mga iyon. Ngunit isang bagay ang tiyak, mahilig siyang guluhin ang mga bagay na maayos na gumagana. At ang tatlong magkakapatid na sanay lumaking magkasama, nagtatawanan at naglalaro. Sobrang maayos iyon para sa kanyang panlasa. Kaya't pinaghiwalay niya sila, at ipinadala ang bawat isa sa magkakaibang mundo. Ang una ay itinapon sa kaharian ng Mirror Oval, isang lupain ng hamog at hiwaga, kung saan ipinagbabawal ang mga pangalan. Dahil doon, kapag pinangalanan mo ang isang bagay, para mo na rin itong ikinulong. At kapag ikinulong, pinapatay mo ang panaginip. Ang pangalawa ay lumaki rito, sa ating mundo, sa mundong puno ng alarm clock, pagsusulit sa matematika, at mga cellphone na palaging may 3% baterya sa pinakamasamang sandali. May 14 na taon siya. Madalas niyang tinitigan ang kanyang mga tali ng sapatos. At mas madalas pa niyang tinitingnan siya, na laging dalawang hanay sa unahan, na parang sinadya talaga ng tadhana. Ang pangatlo ay ikinulong sa mundo ng Second, isang lugar na walang mahika, walang sorpresa, walang laro. Doon, ang lahat ay nakaayos, sinusuri, tinutukoy. Nararamdaman pa rin ng mga tao roon, syempre, ngunit dahil sobra nilang pinag-uusapan, nakalilimutan na nilang maramdaman talaga. Lahat ay pinagpaplanuhan. Walang nananaginip kailanman. At nang ang batang gitna ay malapit na mag-14 na taon, nagsimula siyang makaramdam ng isang bagay. Dalawang presensya, mga mukhang pamilyar sa kanyang mga panaginip, mga tinig sa gitna ng kanyang katahimikan. At doon nagsimula ang lahat. O halos, hindi. Nagsimula talaga ito nang sabihin niya ang salitang "hi" sa kanya sa isang karaniwang pasilyo sa pagitan ng dalawang klase. Maaari sana siyang sumagot. Dapat sana siyang sumagot. Ngunit nanatili siyang nakatigil na parang may pumindot ng pause. At biglang nagbago ang mundo. Sinabi lang niya, "Hi." Iyon lang. Isang maliit na salita. At siya, wala. Ni isang salita. Ni isang ngiti. Dalawang matang nanlalaki at isang bibig na ayaw gumalaw. At doon muli nagsimula ang lahat. Ang kakaibang pakiramdam ng paglutang, gaya ng bula ng sabon na dinadala ng banayad na hangin. Alam mo yung sandali kung kailan parang napupunit ang realidad, sapat lang para makasingit ang ibang mundo.
Hindi ngayon, naisip niya. Ngunit sa mga kwento, kailan may hindi nananalo ang mga iniisip laban sa mahika. Sa isang kisap mata, nalunod siya. Nilamon siya ng mirror oval. Bumagsak siya sa isang parang na parang gawa sa candy, kulay rosas at malambot, at ang hangin ay amoy marshmallow. Nandoon ang kanyang kapatid, syempre. Nagtatago na sa likod ng malaking batong parang unan. Kumikinang ang mga mata nito habang itinuro ang isang kuweba. Isang dragon. Totoo. Humihilik habang natutulog, at sa bawat hinga, may lumalabas na maliit na apoy. Gusto ng kanyang kapatid na sumugod. Syempre, tulad ng lagi, iyong tipo ng taong tatalon sa lawa bago pa alamin kung may tubig. Ngunit siya, ang ating bayani, nagdadalawang isip. Baka may matalinong ideya, isang tusong plano, ngunit siya lang ang naniniwala roon. Umalis na ang kanyang kapatid, hawak ang isang patpat na parang espada ng alamat. Sa harap nila, ang kuweba ng mga kababalaghan. Sa loob, isang higanteng kastilyong palobang lumulutang sa ilog ng mainit na tsokolate, may mga bukal ng candy at isang silid ng trampoline. At sa mismong pasukan, ang dragon. Kasing haba ng tatlong bus. Balot ng makakapal na kaliskis, may buntot na tumutunog na klang sa bawat hakbang. At isang matang tila nagsasabing, lumapit ka, magiging tostado ka. Ang labanan ay, sabihin na nating mabilis at kaiyahiya. Tinangkang magtago ng bayani sa damuhan, parang halamang ligaw. Tiningnan lang sila ng dragon, inis, na parang naistorbo sa tulog. At sa isang hampas ng kanyang paa, tinapon sila sa isang palumpong ng mga balahibo. At doon, balot ng pino at ng kabiguan, nakita niya ito. Siya, sa totoong mundo. Tinitingnan siya, saglit lamang. Itinaas nito ang kilay, parang nag-aalangan kung mabait ba o medyo kakaiba. At saka ito lumakad palayo, gaya ng isang taong ibinabalik ang telepono sa bulsa kapag wala ng karapat-dapat i-like. Sa klase ng biology, ngumiti ang guro sa paraang kilalang kilala ng lahat, yaong ngiting may halong pahirap. Dalawahan, bahala na kayo, isang minuto. At doon, maging tapat tayo, may pagkakataon. Isang totoo, malinaw na pagkakataon. Mag-isa siya, mag-isa rin ito. Nagkatinginan sila, hindi matagal, ngunit sapat para maging posible ang lahat. Ngunit alam mo na siguro kung paano ito tatakbo, hindi ba? Bago pa man siya makapagsalita, isang kakaibang panginginig ang dumaan sa kanyang batok. Nawala ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Hinigop siya ng seka ng walang paalam. Bumagsak siya sa mundong kulay abo, isang mundo ng mga papel, talaan, at iskedyul. Naroon ang kanyang kapatid. Araw-araw itong nagtatrabaho, nag-aayos ng mga bagay, sumusunod sa mga utos na hindi niya nauunawaan. Kinamumuhian niya ang trabahong iyon. Ngunit bumabalik pa rin siya araw-araw, parang bangungot na hindi niya matakasan.
Dito, sagrado ang bakasyon. O mas tamang sabihin, dapat sana. Ngunit ang kanyang kapatid ay kasing tigas ng lubid na handang mapigtal. Matagal na niyang inasikaso ang kanyang mga araw ng pahinga sa Hulyo. Linggo na ang lumipas. Ngunit ayon, si Torbin, paborito ng Komandante Pavo, nag-file din ng parehong petsa. At si Pavo, isipin mong melon na may bigete, nagbigay ng karaniwang mungkahi ng mga taong hindi makatarungan, baka pwede mong ilipat sa Agosto. Oo, tama ang kapatid. May dokumento siya, may pirma, may digital na lagda sa tatlong kopya. Ngunit gaya ng dati, kapag nakaharap mo ang isang taong makapangyarihan at mahirap pakisamahan, biglang nagiging komplikado ang mga bagay. Sabihin mo lang na hindi, wika ng ating bayani. Seryoso, hindi naman bawal tumanggi. Hindi mo naiintindihan, sagot ng kapatid. Si Pavo ang nasusunod dito. Siya ang nagtatakda ng schedule ng mga madaling gawain ng mga pagsasanay. Kung mainis siya, ipapadala ako sa paglilinis ng mga organikong kuhol hanggang katapusan ng taon. At ano ngayon? Mas gusto mong mapayapa ang buhay o magkaroon ng tunay na buhay? Narinig mo na rin siguro ang ganitong pag-uusap, hindi ba? At baka minsan, ikaw mismo ang naging kapatid. Dumating ang sandali, si Pavo, may ngiting gawa sa curtain. Si Torbin, nakatayo ng may kumpiyansa. At ang kapatid, tuluyang sumuko. Isang mahinang tawa, isang malabong sagot, at ang pamilyar na linya, pwede naman akong mag-Agosto kung mas okay sa lahat. Ah, ang malambing na trahedya ng mga kung mas okay sa lahat. Naglaho ang sekan. Sa halip ay isang guro, isang pisara, at 27 estudyanteng kalahating gising. Siya ay muling nasa klase. Siya ay mag-isa. At siya, nakatawa sa tabi ng ibang lalaki. Umupo siya mag-isa. Muli, sablay. Malapit nang matapos ang taon ng pag-aaral. Tatlong mundo, tatlong magkakapatid, tatlong kabiguan. Sa Mirror Oval, sinubukan ng kanyang kapatid na makamit ang imposible, sumugod ng walang takot. Sa Sekan, ang isa pa niyang kapatid ay nagplano, nag-analisa, ngunit nabigo pa rin. At siya, dito sa mundo, ay nanatiling tahimik. Walang salita, wala ni isang pahiwatig. Isang magalang na katahimikan lamang, maayos at mahinahon. Nagsisimula na siyang mapagod. Sa pagkabigo, sa panunood ng kabiguan ng iba, sa paggising tuwing umaga na may lasa ng mga pagkakataong nasayang. Sawa na siyang tumulong sa kanyang mga kapatid na madapa na para bang tungkulin niyang panoorin silang tumama sa pader at tahimik na pumalakpak pagkatapos. Isang umaga, bago pa tuluyang maglaho ang mga panaginip, nakita niya ang sarili sa salamin ng banyo. Huminto siya, tinitigan ang sarili. Hindi gaya ng dati, hindi malabo, hindi basta mukha lang na may magulong buhok. Hindi, nakita niya ang sarili ng buo. Ang batang masyadong matapang sa mundong walang salita. Ang matandang masyadong mapag-isip sa mundong walang damdamin. At siya, na nasa pagitan. Hindi talaga sila magkakapatid. Hindi ganap. Mga piraso sila. Mga anino. Mga bahagi ng kanyang sarili.
Ang isa ay nagpapakita kung sino siya noon. Ang isa naman, kung sino ang kinatatakutan niyang maging. At sa katahimikan ng banyo, may nagbago. Hindi isang malaking rebolusyon. Hindi isang sigaw o liwanag mula sa langit. Isang ideya lamang. Isang simpleng pangungusap. Ngayon, gagawin ko na. At nagsimula ang huling linggo ng klase. Araw na iyon, nagpasya siya. Lalapitan niya ito. Kakausapin. Totoong kakausapin. Walang mahika, walang misyon. Siya lang, at ang nararamdaman niya. At kayo, naniniwala pa ba kayo sa mga masayang wakas? Sa wakas, nagpasya na siya. Uupo siya sa tabi niya. Maglalakas loob. Ngunit gaya ng sa mga kwento at sa buhay, kapag masyadong nag-aalangan, dumarating ang hindi inaasahan. Ang upuan ay okupado na. May ibang nakaupo doon, isang lalaking halatang kilala niya dahil nakahawak na ito sa kamay niya. Huli na, wakas na ba ng kwento? Hindi, isa lamang itong ibang bersyon. Isang bersyon na wala siya. Hindi siya umiyak, naiintindihan niya, tinanggap niya, lumakad siyang palayo, payapa, gaya ng pagsasara ng isang libro ng walang galit. At alam mo ba, hindi ko rin inaasahan yon. Lumaki siya, kaunti lang, ngunit sapat na yon. Sapagkat iyon ang kabataan, ang kakaibang edad sa pagitan ng halos hindi na, at hindi pa talaga. Dito natututunan ng isang tao na hindi sapat ang basta gusto lang, na ang pagkilos ng huli ay minsan katumbas ng hindi pagkilos, at na ang pagtanda ay ang kakayahang matalo ng hindi nawawala ang sarili. At pagkatapos, may mga matatanda. Ang ilan ay hindi talaga nakalabas sa pagkabata. Hindi yung pagkabata ng candy at kubo, kundi yung pagkabata ng mga dahilan, ng mga hindi ko kasalanan, at ng mga ayoko pumili. Ang iba naman ay sobrang maingat, sobrang marunong, hanggang sa hindi na sila nangangahas. Ipinagpalit nila ang kanilang kuryosidad para sa katiyakan, ang kanilang tapang para sa mga iskedyul na maayos na nakapila. Ngunit sa pagitan, may landas. At tayo, bilang matatanda, ang dapat magbigay liwanag dito. Hindi upang magdesisyon para sa kanila, kundi upang samahan sila sa paglalakbay. Upang ipaalala na ang pagiging isang tao ay hindi nangangahulugang kalimutan kung sino ka noon. Na ang pagtanda ay hindi pagtataksil sa kabataan, at na kahit may mga tungkulin at oras, maaari pa ring malasahan ng hinaharap ang lasa ng kusang loob. Ang tungkulin natin ay hindi sabihin kung sino silang dapat maging, kundi tiyakin na sa kanilang paglakad, mananatili sa kanila ang liwanag, marupok ngunit mahalaga, na nag-uugnay sa kanila sa batang minsan silang naging. At sa pagitan natin, tiyak na darating muli ang isa pang upuan, isa pang ngiti, isa pang pagkakataon, sa susunod na taon. Hindi pa alam ng ating bayani, ngunit muling iibig siya. Hindi ngayon, ngunit balang araw, bigla, nang walang babala. At baka mag-alinlangan siyang muli. O baka hindi na. Dahil sa pagkakataong ito, kilala na niya ang sarili. Lumago na siya, dahan-dahan. At higit sa lahat, tinanggap na niya kung sino siya, buo, walang kailangan baguhin.